Si Paco versus Samantha, ayan, nag-aaway oh. Yung ano, The Widow's War. Wala, galit na galit siya, yung buntot niya oh. Bilisan niyo, piko, Paco at ano na. Hindi pa kayo tapos. Isang palabas yung ano niyo, pag-aaway niyo, hindi pa tapos. Yun, nag-aaway sila.
Hulog mo na. Hampasin mo na.
Pag nahulog yan, ano, walong buhay na lang. Di ba siyam na buhay? Puro naman. Sabi, puro ka lang yun, hindi mo naman itulak. Ay, putya. Ano? Ay, puta!
Oo.
<laughs>
<gasps> Hindi pa nahulog eh.
Napamura eh.
Sayang.
Shit. Nahulog ka na, bangit. Huwag ka dyan. Bangin na. La, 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 la. Kapit! <laughs> Siguro itong buwang na to, gusto lang awayin siya, tapos ano, ihulog lang, pero hindi naman aawayin. Ihulog lang talaga kita. Kawawa naman, no? Nag-aaway sila, guys, oh. Asawa versus ano, kapait. <laughs> Sino ang panalo? <laughs> Ang bagal.
Ikaw pa eh, no?
Ano ka ba? Ubos oras yung video ko sa inyo, ha? Ay! Mahulog na siya. My goodness.
Oo, isang hakbang na lang.
Ay, ay.
Isang ganun na yan, oh.
Ay, ay, ay. Kalmutin mo na kasi. Ayaw pa kasi kalmutin ng ano, nasa huno. Bangin eh. Grabe, ang galing ng pusa, no?
Pa.
Talagang nakakapit lang siya dun, no? No?
Kaya niya tansyahin.
Ang galing mag-balance. Pag tao yan, hulog na yan. Minsan naman kakalabit. Di ko alam kakalabitin ko ba o naawa ako eh. <laughs> Baka pag nahulog to, patay ako.
Ah.
<laughs> Wala na akong kasama sa bahay. Ay, ano sa'yo? Ah, saglit lang. Mag-iisip mo ako. <laughs> Ihulog ko ba to? Hindi.
May hulog mo na. Tagal.
<laughs>
Hala, di talaga. Pasin mo na, bagal naman.
Oh my God. Ba't kaya gumagalaw buntot nila, no? Ano kaya ibig sabihin?
Nagagalit sila.
Gigil na gigil. Ha?
Nagagalit sila. Stress na stress.
Ayan, tingnan mo.
Kiss mo ba? <laughs> Baka gusto niya i-kiss, tas ayaw nung lalaki.
Oo. Pare sila lalaki.
Ha? Sabon ko. Nahulog na ang sabon ko.
Saan? Sa bowl? Bakit? Sa sahig daw.
Ba't di mo pinulot? Bakit? Ako lang ko.
<laughs>
Siya nakahulog eh.
Wala. Hulog na siya.
Gulo mag-balance sila.
Ang bagal naman. Saglit, isa pa.